Mushroom, so ibabahagi ko sa inyo yung patungkol na naman sa pagtatanim ng kabuting saging. At yung may nagtanong kasi sa akin na kung pwede pa bang tubuan ng kabuting saging yung bed. Ayan. Kung pwede pa bang taniman yung ating substrate o pwede pa bang tubuan. Ayan. Pwede pa bang tubuan yung ating bed ng mushroom kung naanay na. At ang sagot doon ay pwede pa, as long as na mayroong amag pa yung ating bed ay mayroong tsansa na tubuan pa ng kabuting saging. At may mga paraan para sa ganun ay magtuloy yung kanyang mga amag at magkaroon ng mushroom ay yung paglilipat. Kunyari naanay dito sa lugar na ito o dito sa area na ito yung iyong bed, ililipat mo lang siya ngayon. Kunyari ililipat mo siya sa semento o kaya sa hindi naanay, at doon ay tatakpan mo siya muli para sa ganon ay makarecover yung kanyang amag at magkakaroon siya ng mga pinheads. Meron tayong isang followers at yun na makikita natin na bumili sa atin na ang ginawa niya naanay, at ang ginawa niya ay kanya itong sanang gagawing pataba dahil akala niya wala nang tutubo kasi naanay. So nung kanyang tinakpan muli at para sa ganun ay hindi kainin ng o anuin ng manok, para hindi kalat ng manok, ay doon tumubo yung mga mushroom. So ganito rin yung gagawin natin, parang katulad ng ginawa ni ma'am. Ayan. So sa kanya, sabi niya gagawin niya na sanang pataba sa kanyang mga patanim, pero nagulat siya nung binuksan niya ay marami nang tumubo. So hindi mamamatay yung amag niya pag naanay. So mababawasan yung substrate na kakainin ng amag, pero hindi mamamatay yung mga amag. So pwede natin siyang ilipat. Pag nakita na natin yung ating bed na mayroong mga anay, pwede natin siyang ilipat para ilipat natin sa laundry basket pag maliit lang, o kaya ilipat natin doon sa maluwang na area na hindi na naanay para sa ganun ay mapakinabangan pa natin. At yun lang, at hindi siya masisira pag naanay. Pag naanay siya, mayroon pa rin tutubo basta mayroon siyang amag. So sana nakatulong itong video na ito na pag naanay ay mayroon pang tsansang tumubo. Ilipat lang natin kagaya ng ginawa ni ma'am. So God bless sa inyo lahat.